Yo, what's up mga ka-sir, for this video guys, ayan, gagawa tayo ng Rokkaku kite. So pangalawang beses ko nang gumawa ng ganitong uri ng design ng saranggola guys, yung Rokkaku kite guys. So paborito ko kasi itong uh, paliparin guys, madali lang siya paliparin kahit taas ka ng bubong or kahit makipot yung uh, talangan mo, eh mabilis mo siya mapalipad basta meron siyang hangin guys. At hindi mo na rin kailangan ng magtatalang sa'yo, so pwedeng pwede mo siyang paliparin kahit uh, ikaw lang mag-isa. At ayan na nga guys, inumpisan ko na yung paggawa ng ating Rokkaku kite. So pambagyuan nga pala tong ating Rokkaku kite guys. Medyo malaki yung mga kawayan na ginamit ko dyan. At ayan nga, nilagyan ko siya ng uh, yan, yung kanyang uh, pa-triangle siya guys sa may pakpak dahil makatulong yan para mas makunat siya sa malakas na hangin guys. So ayan na nga guys, nilalagyan ko ng mga tali yung bawat gilid yan ng mga kawayan niya para sa pakpak mga lodi. At ayan, so panoorin nyo lang guys para makita nyo kung paano ako gumawa ng Rokkaku kite. At medyo may kalakihan nga pala tong ating Rokkaku kite guys. Yan, medyo malaki yan. At uh, ayan, nung natapos ko na nga siya, yun, natalian ko na. Syempre gagawa na tayo ng pattern para sa kanyang pabalat. At syempre gumamit ako ng katol niyan mga lodi para ayan, mas mahulma natin at mas maayos nating design na gagawin natin sa ating Rokkaku kite guys. Medyo mabusisi lang talaga yung ginawa kong design nito mga lodi at kailangan talaga ng uh, tiyaga at uh, focus sa uh, gagawin mong mga design kasi napakaraming uh, edge niyan at napakaraming mga kantuan na design na ginawa ko dyan mga lodi. Dahil diamond dyan, ganyan din yung ating uh, design na gagawin ko mga lodi. So combination nga pala yan ng red at uh, dilaw. Yun lang kasi yung ating uh, kulay na medyo okay at pasok sa taste natin ng design na gagawin natin guys ng ating Rokkaku kite mga lodi. So yun nga guys, paisa-isa, mabusisi talaga at uh, ayan, ginamitan ko siya ng uh, gunting at ayan, talagang kailangan mo talaga ng focus dyan para hindi ka magkamali. At nung natapos ko na nga guys yung ibabaw, ito naman ilalim para mas lalong uh, matanggal natin yung mga kanto-kantuhan niyan at yung mga sobra-sobra mga guys, at para makita nyo yung ating uh, pinaka-design ng ating mga di-diamond na design mga lodi. At nung natapos na nga guys yan, ginamitan ko na rin siya ng uh, rugby mga lodi para dumikit dun sa mga kawayan natin guys. At ayan, para hindi gumalaw-galaw yung ating uh, pabalat mga lodi. At ayan na nga guys, yung mga gilid naman yung ating lalagyan ng uh, pandikit. At uh, yan, goods na yan guys kapag natapos na natin siya. Ayan, pwede natin siyang paliparin. At ito na nga guys, nabuo na natin siya at syempre testingin muna natin dito. So yan, may kalakihan din talaga guys. At ayan, kasama ko nga pala yung aking panganay na anak na si Adrian. So siya yung magtatalang ng ating Rokkaku kite guys. Medyo mahina yung hangin niyan dito sa may baba dahil maraming puno, at nung umakyat na siya, nung lumipad na siya guys, medyo malakas yung hangin sa taas. At ayan nga, goods na goods guys yung kanyang lipad mga lodi, at talagang napakaganda ng design niya guys. So abangan nyo guys yung mga vlog na gagawin natin dyan at paliliparin natin siya sa mga malalakas na hangin mga lodi. At maraming maraming salamat sa mga nakarating dito sa pinakahuling video ng ginawa natin guys. So konting um, follow lang and subscribe sa ating channel.
At maraming maraming salamat guys para ma-inspire tayo na gumawa pa ng maraming uh, design ng saranggola guys. At kita-kits sa next video natin at shout out sa inyo mga lodi. So yun, maraming salamat.